Magandang hapon po sa inyo at Alexander Lexter Jules. Nagbabalik po sa inyong update on Roja, mga kaibigan. Yes, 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 yes. Uh, kaninang-kanina lang po ay nakita natin ang pinagagawa ng uh, mga nag-day off na mga tawag dito, na mga cast ng Roja, mga kaibigan. So yes, dito tayo sa post ni Jabien na kasama nila Maymay dyan sa wherever they are. Uh, nakita natin ang kanyang post at sila po ay, eto, uh, enjoying the place at ayan, naglalaro lang naman po sila ng volleyball habang ini-enjoy ang kanilang day off sa tawag dito, day off sa taping, mga kaibigan. So yes, this is Jabien here playing volleyball with this, ayan, players. Hindi natin alam sino-sino sila. Hindi ko po sila kilala. Ayan, I think it, this is Kobe Brown, mga kaibigan, in the making po. And then, sa X-World po ay nakita natin ang iba't ibang picture ni um, Kai Montinola. Mm-hmm. Uh, Kyle Echarri na nag-i-enjoy po sa beach, mga kaibigan. Ayan po. Ito po ang picture na ipinost ni Kyle Echarri Aba sa Instagram niya, mga kaibigan. So naririto po ang mga kasakasamahan nila na nandyan sa Albay ba or Bicol, di ko alam. Maymay Entrata is here wearing the beach shorts. Naka-spaghetti po si Inday. Mm-hmm. These people na hindi ko kilala. Ayan po. Ayan mga mukha. Ayan si Joel Torre. Nakita Chris Villanueva this is. And then Nikki Valdez behind Joel Torre. And we have, I think that's Lorna Tolentino sa gilid. We have the director, Lo Fajardo. Uh, hindi ko kilala sinong, uh, uy, si Donnie ba ang may bulagaw na buhok? Nag-change ba ng buhok si Donnie? Hindi ko alam. And that is, I do not know. And then this is Mister Kyle Echarri, mga kaibigan. So, yeah, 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 yeah. Oh, Kai Montinola behind this beautiful lady in front na hindi ko rin kilala.
So naririto po ang mga kasakasamahan nila na nandyan sa Albay ba or Bicol, di ko alam.
So, base sa post na ito, uh, may nag-comment po. So, basahin natin ang comment. Hello, Roja Fam from uh, Kyle Echarri.
Maymay Entrata is here wearing the beach shorts.
Uh, ha, ha, ha.
Naka-spaghetti po si Inday.
Basahin natin.
Mm-hmm. These people na hindi ko kilala.
Hello Roja Fam from Kyle H R fan account.
Ayan po.
Sabi dito, ang ingay-ingay ng T L ko.
Ayan mga mukha. Ayan si Joel Torre. Nakita Chris Villanueva this is.
Walang kamatayang puksaan pero ayan sila nag-enjoy bonding moments.
And then Nikki Valdez behind Joel Torre.
Sabi naman ni Kyle H R, fan true, unbothered ang Duday, may sariling mundo kasama ang Roja Fam.
And we have, I think that's Lorna Tolentino sa gilid.
Jeline Mapico says, san si Kai dyan? Si Kai nasa likod po ng babae.
We have the director, Lo Fajardo.
Samantala, thank you po sa ayuda, Tita Chu. Yan na po ang mama ni Kyle Echarri na may go signal sa pagkakaroon ng Kai Kyle Love Team po, mga kaibigan, nang dahil sa nabuo ang kanilang love team from M M K and now they are in Roja together.
Uh, hindi ko kilala sinong, uh, uy, si Donnie ba ang may bulagaw na buhok? Nag-change ba ng buhok si Donnie? Hindi ko alam. And that is, I do not know.
Tita Chu's I G story is the face of Kai Montinola and Kyle Echarri.
And then this is Mister Kyle Echarri, mga kaibigan. So yeah, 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 yeah.
They said, ang cute nila, lalo na yung giggle face ni Kai Montinola.
Oh, Kai Montinola behind this beautiful
So yes, yan po ang uh, aha, comment. Aba himala, kasama na siya sa group photo. Nandyan po si Maymay Entrata, kaya ma masaya po si Tita Lucy Hugot. At kasama na siya sa gig nitong mga bulinggit na ito na naligo pala sila ng dagat during their off day off, mga kaibigan, during their rest time. Ayan po, wala dito si A C at wala si Emilio, mga kaibigan. Baka nasa loob lang daw ng building. Roja Fambam from Aki. Ay, ay nga pala no. Fambam pala nila no. Hmm, kumakain pala sila ng Greenwich Pizza, courtesy of, ayan, uh, sponsorship ng endorsement ni ni Donny Pangilinan. Charot, charot. Ah, akin-akin lang po yun. Wala po. Hindi ko po alam anong kinakain nila. Sabi ni Kyle, muntik na di makita si Kaisha, babe ko, but thanks to Miss Inka. Si Miss Inka pala daw yan. Eight hours ago, sa, ago sabi dito, aba, may approval na, oh, seven hours ago, may approval na from Mommy, Mommy ni Kyle, itong friendship ni Kai and Kyle. So, narito po, may pag-be comfy sa katabi. Ayan po, naliligo. Oops, naligo po sila ng dagat, guys. Habang yung iba ay nagba-volleyball, sila Kyle, Kai Montinola, Kyle Echarri, and hindi ko kilala kung sino yan, ay nasa dagat po at nagpapa, nagsa-sunbathing at the same time, nag-e-enjoy ng water sa kung saan man ito sa mundong ibabaw. Rest day from, rest day from Team Rojas. Kung kaya, pahinga-hinga din pag may time. Oh my goodness gracious me, the chemistry and visuals of Kyle and Kai, mga kaibigan. Ayan, masusunog na kayo dyan sa, sa beach at lalo nang uh, magiging uh, tawag dito, morena itong si Inday natin dyan mga kaibigan. So yes, yes, yes. So from Jabien's uh, update, punta, pinuntahan natin yung kay Kyle's update. Sabi ni Mika, ganyan nga, Maymay. Always proud kami sa'yo. Love you, Inday, and always love you. Ganyan nga daw, Maymay. Sumali ka sa mga pictures kasi baka sabihin nilang, aha, hindi ka nakikijoin naman sa kanilang mga activities dyan sa Roja, La Playa Roja, mga kaibigan. So yes, thank you, thank you ng marami dito sa mga pa-update from Jabien to Kyle. Miss ko na rin si Donnie, give your best shot. Dyan daw, sabi ni I am Noyen, dyan sa ginagawa mong taping sa Roja. Ayan, may uh, pag, tawag dito, pa-inspirational uh, message from your fans at talagang pinupush ka niya uh, na maging magaling sa gagawin mong seryeng Roja. Positive energy can manifest beautiful outcome. Hashtag Mylon. Thanking, thanking the people behind Roja. That's from Maisa. Mm-hmm. So yes, yan po ang ating karagdagang update sa mga oras na ito mga kaibigan on Kai Montinola, Kyle Echarri, uh, Donny Pangilinan, and uh, Maymay Entrata, kasama syempre ang mga cast na nandiyan dyan sa Albay with, of course, Jabien. Thank you sa pa-update, Jabien. Uh, dalasan mo pa more kasi namimiss namin si Maymay at ikaw na rin. Yung mga gigs nyo dyan, kung ano man ang ginagawa nyo dyan. Syempre sa La Playa Roja. Alexander Lexter Jules. Magandang hapon po sa inyong lahat.